At dahil nga naku-curious ako sa lasa ng sinigang na corned beef na nagtrending noon, kaya naman susubukan kong magluto ng sinigang na corned beef. Pero bago ang lahat, magandang araw, magandang buhay. Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang. Isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Pilipinas. Pero may pangarap sa buhay, pangarap kong yumaman nang walang ginagawa. Kaya tara, huwag kayong sumama.
Aray ko!
Una ko nga palang gagawin dito ay huhugasan ko muna yung mga gulay na ihahalo ko. Ang mga ihalo ko nga palang mga gulay dito, bale ang talbos ng kamote, sili, sitaw, okra. Oh guys, bili na kayo, 10 na lang, 20 oh.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang mahugasan yung ibang mga gulay, ay hinimay-himay ko na nga pala yung sitaw na nalulungtot na sa ref. At sunod ko naman hiniwa-hiwa yung okra na tanim sa bakuran ng kapitbahay namin. Pinagdalawang hiwa ko nga lang pala yung okra. Gaya ni kumare na mahilig sa dalawa-dalawa. Uy, walang ganun.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang mahiwa-hiwa yung okra, sumunod naman ako naghiwa ng kamatis. Ginagamit ni kumare na pampakinis para maakit si kumpare. Uy, walang ganun.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang maghiwa ng kamatis ay naghiwa na rin ako ng pabida-bidang sibuyas. Ayan ang katrabaho mo, kala mo tagapagmana. Uy, walang ganun.
Aray ko!
Katapos ko nga palang mahiwa-hiwa lahat ng rekado, ay maisasalang ko na nga pala itong kaserola. Tapos lalagyan ko na nga pala ng tubig na galing sa aming kanal. Uy, dugyot naman.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang mailagay yung tubig ay nilagay ko na nga pala itong kamatis na ginagamit ni kumare na pampakinis. Pero hindi naman kumikinis. Uy, bad yun.
Aray ko!
Pinakulo ko nga lang pala ito. Pagkatapos nilagay ko na nga pala yung mga gulay. Una ko nga palang nilagay na gulay dyan ay yung sitaw. Pagkatapos okra at sili. Ang panghuli ay yung talbos ng kamote na kinuha ko sa kapitbahay namin.
Uy, bad yun.
Medyo maluto-luto na nga pala yung mga gulay na inilagay ko. Tapos binuksan ko na nga pala itong corned beef, pero nagulat ako, bakit walang corn? Uy, corny.
Aray ko!
At nung mailagay ko na nga pala yung corned beef ay tinimplahan ko na nga pala ito ng pampalasa. Una ko nga palang nilagay dyan ay yung asin. At pagkatapos nilagyan ko ito ng konting paminta. At sunod ko naman nilagyan ko ng Maggi na ginagamit ni kumare kay kumpare para mahulog ang loob sa kanya.
Uy, katamis. Aray ko!
Katapos nilagay ko na nga pala yung sinigang dyan para makumpleto na ang sinigang na corned beef. Kaso walang corn. Huy, ang corny mo.
Aray ko!
At ito na nga pala guys, luto na, plating time! Pag hindi ka nga pa pala nakapag-follow sa aking page, ay baka naman mag-follow ka na. Agyaman! Ito na nga pala ang finished product. Wow! Tara, ramanan tayon! All goods, alright. Bye!
Aray ko!